Ngayong araw, ipapakilala ko sa inyo ang isang motor na minsan nang nakita at nasilayan natin sa kakalsadahan ng Pilipinas.
Isang underbone na nagtangkang makabahagi ng tagumpay pagdating sa one hundred fifty c c class.
Isang icon pagdating sa kanyang kategorya, hanggang ngayon ay hinahanap-hanap pa rin ng karamihan. Walang iba kundi ang R S one fifty. Kilala ang Honda sa pagbibigay ng dekalidad at maaasahang makina. At pagdating sa kanilang mga parokyano, hindi maaaring hindi ibigay nila ang kanilang buong galing at husay. At pagdating sa mga one hundred fifty c c class, isa ito sa pinakakailangan at hinahanap lalo na dito sa Southeast Asia. Ngunit isang pagkakamali ang habang buhay ng hindi mababawi.
Isang pagkakamali na tumatak sa mga parokyano nito at sa mga riding communities.
Ang tensioner issue ng R S one fifty.